Good morning sa ating lahat. Ayan. So natalakay po natin uh, last night, yung uh, last morning, yung paglitaw po ng church. Yung church na ginugusto ng Diyos. Tama po? So ngayon po, ang ating tatalakayan ay ito po ay second part po ng ating ng paglitaw po ng church. So in in the creation of the tabernacle in nineteen sixty-six, ayun nga po ay na-create po ito. At uh, sa pamamagitan po ng ni New John, ay siya po ay naging member dito sa church na to. Na po, pumasok siya dyan at naging member siya ng tabernacle in nineteen sixty-seven. Ayan. The New John went to him hometown because the problem is the sini, na, siniwalat niya po yung o sinabi niya na dapat hindi niya yung ginagawa, no? So ibig sabihin that time is pumasok na po yung si Nicolaitans doon po sa tabernacle. So kung papansinin po natin, ito po yung tabernacle na iginugusto ng Diyos. Subalit pinasok po ni Satanas. So kaya po nabago ang katuruan, yes. Gumawa na po sila ng uh, pagbibitri sa ating Panginoon. Na po? So sa pamamagitan po ni New John or si New John, siya po yung ordinary member na pumasok dito po sa tabernacle na to. So kung titingnan po natin yung structure, yung gawain, ay yun po yung base sa kalooban ng Diyos. Pero nga po, dahil sa pinasok sila ng kaaway, nalinlang po sila. So ano po yung reality nito? Paano po napasok? So nakipagsabwatan po sa gobyerno yung ginamit nila sa tao. At pinipilit silang baguhin at kontrolin sila ng pamamahala ng simbahan, ng government. Ano po? Kontrolin sila at sa kanila lamang aral ang ituturo nila. So ibig sabihin na, na-twist yung turo, nadaya. At hindi na po sila naging eh, honest. Ay hindi na, gumawa na po sila ng hindi maganda at that time sapagkat lumaganap na po yung kasamaan. But si New John ay sinabi niya na huwag niyong gawin yan, no? At nilalantad niya po, no? Ni-expose niya yung mga kasalanan. Subalit nagalit po sa kanya at nais po siyang patayin. Kaya umalis po siya Uh, linisan niya po yung, yung tabernacle at umuwi po sila sa kanyang sariling bayan. Subalit, dahil dito ay nangusap sa kanya ang Diyos. Na po? Siya po yung uh, binigyan ng kapangyarihan, no? Na na bumalik siya doon sa tabernacle at sumulat ang ating Panginoong Hesus, no? At ibigay, ipadala ang sulat na yung liham. So, so makita po natin sa, yan na po yung beginning of uh, the entire book, no, of Revelation. Mababasa po natin sa Revelation chapter one verse one to nine, no? So doon po mababasa po natin na si John po ay pagbalik niya doon ay pinangaral uli na ano po yung pangaral? Na sabihin na magbalik loob kayo sa Diyos, no? Yan. Subalit binugbog na naman siya, binugbog, binugbog po siya hanggang po sa nawalan po siya ng bahay ng hina. Subalit that time ay nung habang nanghihina po siya ay nirestore po siya ng Diyos, no? Dinala po siya sa uh, spiritual realm ng Panginoon at binig, binigyan siya ng kapahinga para lumakas. Nung malakas na po siya, ay binigay niya po sa kanya yung aklat. So ito po ay pumapatungkol na po sa second coming. So kung titingnan po natin ay the event of Revelation, which is John in the show and heard, begin from Revelation chapter one verse nine. So kaya po mabasa natin dito po nagsimula na yung second coming. At makikita po natin na na hindi po nagbago, no? Uh, itong mga taong ito hindi po nagbago. Pero sa pamamagitan ng pangaral ng Panginoon ay nanalo ang Panginoong Hesus, nag, uh, si New John. Siya po yung nag-overcome sa pangaral. Kahit po siya binugbog ay binigyan siya ng kalakasan ng Panginoon. Kaya dito nagsimula po yung second coming. The beginning of the work of the second coming. At Gaya po ng sinasabi, kapag may nagbetray ay hinahatulan. The betrayal and destruction, nawala na po yung tabernacle at meron pong ipinalit ang Diyos sa ating panahon. No? Kaya yung first tabernacle ay nasira at kahit anino ay nawala na po, nabura na po, wala na po. At may, ang ipinalit po ay si New John, siya na po yung binigyan ng kapamahalaan sa ating panahon. So kaya makikita po natin yung katuruan na napakaganda. Ano po? So nag-appear po yung seven messengers. Ito po yung the appearance of the seven messengers who prepare the way. Ito na po yun. Yung second coming, the beginning of the work of second coming. So dahil dito ay hindi po sila naniwala ng first coming. Kaya in order to appear of the character of Jesus, the save in seven star in, in Nicolaitans. So kaya nga po, si, sa pamamagitan po ni Nicolas, na siya pong sumira, at siya po yung nag, nagbigay ng katuruan para sirain ang mananampalataya, yung tabernacle. So kaya po, ang reality po ay si New John sa ating panahon na siya pong pinagbigyan ng katuruan, yung seven sealed in the book of Revelation. Ayan po. <coughs> Excuse po. So ito po <laughs> yung the beginning of events. Mababasa po natin sa Revelation chapter one, one to eight kung papaano po nagsimula yung uh, kapahayagan sa ating panahon at natutupad po ang mga bagay na ito. Natupad sa ating panahon, natutupad na po. Kaya po, dapat natin maunawaan at aralin ang Revelation sapagkat ito po yung binigay sa atin ng Diyos sa ating panahon. So, iisang tao lang po ang pinagbigyan nito at mamamahala at sa kanya po dadaloy yung tubig na parang kristal. So, ngayong gabi, nawa po, ay ngayong umaga, nawa po talaga meron po kayong naunawaan sa uh, maiksing pagpapaliwanag. At uh, kung meron po kayong katanungan, katanungan ukol dito ay pwede po kayo magtanong sa pamamagitan po ng pagchat-chat po. Ayan. So, good morning again. Nawa po ay maunawaan natin ang patungkol po sa ating panahon. Kung sino lang, sino lang po ang binigyan ng, ka, ng uh, katuruan na dapat maipalaganap sa buong mundo. So, God bless you po sa lahat. Pagpalain po kayo sa salitang ito.